Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong June twenty-four, twenty twenty-five. Sa lahat ng mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada para po ngayong June twenty-four. Ayan, dito po tayo sa June, yan ay six pa rin po tayo. twenty-four sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin yung mga numero natin dito. zero plus six is six, two plus four is six, at two plus five is seven. At sa bandang gitna din po, ganun pa rin, add lang natin, six plus six is twelve, uh, six plus seven is thirteen. At sa bandang baba din po, twelve plus thirteen is twenty-five. Ayan po yung unang numero natin, meron tayong twenty-five. At yun pong kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. six plus six plus seven is nineteen. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong nineteen. At meron din po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. twenty-five nineteen or nineteen twenty-five. Ayan mga idol, at uh, yan, two digits din po sila, nineteen at twenty-five. Kaya simplify din natin yan bago natin isumada. Unahin natin yung nineteen, one plus nine is ten. Ayan, two digits, two digits po yung ten, kaya simplify din po natin yan, kaya magiging one plus zero is one. Ayan. At dito naman po sa twenty-five, two plus five is seven. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. Ayan, meron tayong one at seven na isusumada. Unahin natin yung sumada yung one, kukunin mo natin yung ten. Sumada G is one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen, one plus nine is ten. Pwede rin yung thirty-seven, sumada thirty-seven, three plus seven is ten at twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, ah, dito naman sa seven, ayan, kukunin mo natin yung twenty-five. Sumada twenty-five, two plus five is seven. Pwede rin po dyan na yung thirty-four, sumada thirty-four, three plus four is seven at sixteen. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong June twenty-four. Ayan, meron tayong one, G, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, seven, twenty-five, thirty-four at sixteen. Ayan, ganun pa rin po yan. Rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At sa ating sample, ayan, ano ba yung magandang sample po natin dito? Um, pwede dito yung sixteen and twenty-eight or twenty-eight and sixteen. twenty-eight, sixteen. Pwede rin po dyan ng ten and twenty-four, o kaya ayan, pwede rin po dyan, ten, twenty, thirty-four, ten, thirty-four at thirty-seven. Ayan, pwede rin thirty-seven or nineteen, seven or nine, seven and nineteen. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin sa ating sumada. Para po ngayong June twenty-four, meron tayong twenty-eight sixteen, ten thirty-four at seven nineteen. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan at kung nagustuhan po natin sila, pwede, pwede rin po natin matayin yung mga sample po natin ito. Pwede rin po tayo makakuha o magdagdag sa mga numero natin dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June twenty-four, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.